Ayun na, oh. Ay, may basol here.
May basol
May basol dito.
Yung mga sa bakla na tado sila. Pero may mga dakulo.
Uy! Uy, babasulon digdi sa ito maagi.
Ay, nasuagihan.
Uy, ay na ini.
Sa may ayam yung ka, ano?
Ha? Ay na.
Di na nagtagatas. Nasuka.
Uy, ito talaga.
Sain?
Ang hagian.
Sain?
Malino na.
Wag ka, mapahin ako talaga may basol. Ha? Buka na ini, baby.
Baka ko mabayaan dyan.
Hindi talaga ito. Oh, yung <laughs> ayan, pupunta kami ng farm.
Sige, baka mabusi yung ano mo.
O, yung pakwan. <laughs> Baka mabutulan. Kuron yan, an. Ay, dakulo ni din butong mo. Mabutongon digdi. Yan, si Tito mo nagaliaw na duman. Wakayo. Pero haloy sa duwa makantos. May dara ito. Pero itong bitbit.
Ano, hindi ba susira?
Oh, yan ah. <laughs> Ayan, ito marami. Ayan, ito na. Wait lang. Matagal, matagal, may makatungtong kita ko do. <laughs> Wait lang, baka nakatungtong ako do.
Ano, balikan ko pa kamo?
Ay na. Hoy! <laughs> Ito ay makapasok. Ayan, punta kami ng farm. Ako, sumakay na lang ako kasi ay! Uy, uy, uy. Ayan, slowly. Ay, mapresko ni gana. Fresh na fresh.
Oo.
Fresh na fresh. Nandito kami ngayon sa, ay, ayan. Kasi Mayon, natakpan na naman.
Nagtatago si Mayon.
Nagtatago si Mayon. Ayan. O, ayan na. Dito na naman kami sa farm.
Ayan, slow lang. Uy, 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 uy. <laughs> Inabot mo naman si Ma sa dulo.
Ay, nagbaklay na sa atin.
Natakot na digdi.
Mabaklay na sa
So, ayan, pumunta na kami dito ngayon sa farm. Oo, oo, oo. Uy, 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 maalon.
Maalon.
Maalon. <laughs> Ayan na. Uy, si Mother, nauna na. Oh, nainot na. Ay, si Pa nagkukunya na. Hoy. <laughs> Ayan.
Tao, nagkunya na.
Mapresko digdi, Ma?
Mas presko digdi kan duman.
Masyuhon.
At ang problema digdi, aso.
Oho. Hoy, pakaluto kan, dai nang kikunyan.
Kasi rin mo na ba digdi aso ko?
Oo.
Kailangan mo tigdarang tabak, mako ito kay pantayab.
Di na lang ano, di mo dara sa tabak mo perme.
Oo, na. Anahaw diyan.
Dapat siguro, darang kita, sa dulo, inat-inatan na di.
Ito sa mga tubig.
Oh, nagluto siyang barbecue. So, ayan. Andito kami ngayon sa farm. Andito kami ngayon sa farm. Ito yung bahay namin na saro, oh. Sobrang laki ng bahay namin. Oh, si Mother, oh, nagduduyan-duyan. Si Pogi, oh, yan, oh. <laughs> Nagdarang-darang, oh.
Ay, manigdi ipatong pa.
Ayan, oh. Oh, yan man si saro man. Si baby girl man, oh, gabos sila naka-red. <laughs> Yan, oh, saro, may pang ano. Oh, may naka-ano, motorsiklo. Oh, dito kami ngayon, Easter Sunday. Yan, oh, yan, oh, yan. Ayun, may peli dito, may peli. Oy, dakul man ang ano ni Ishi. Ayan ang ulam ni Ishi. Ayan ang favorites niya, favorites.
Sa tumarbis na kita kisap na.
Oh, ayan.
Pwede hindi daw, yun ang dinarang.
Oh, si Pa nagkuhang dahon ng ano, ng batag.
May nakadukot baga dyan si Kuya mo doon. Ito yung maglingon sila.
Pang ano yan, gibo niyang brush, pang brush brush sa BBQ. Nag-aran mo na pa sa mga ano ho, mani-mani. Nagbururak na. Ade.
Inod yan pa, inayutan.
Sa dulo?
Mainod na.
Oh, yan oh, yan oh. Yung mga tanom ni pang peanuts. Peanuts, peanuts sa dakulo, no?
Dala, di narinig sa radyo.
Yaon pa. Yaon duman.
Ha?
Radyo da.
Ay. Subag na, ano yan?
Bay, tatad na. Tatad na pag nakaano. Tatad na pag nakaano na ako.
Nahihiribi na ako.
Oh. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na.
Yan, pag-ari niyo duman sa sauce.
Tuto sana.
Sausawan dyan, ah.
Ano yan doon? Tawag niya, tampan sauce.
Kita siya, di ko kaya.
Duman kamo magtugan.
O yan na, lagay naman kita, si.
Ilag mo kami.
Uy, sa BBQ, tamalaado na.
Hindi mo makaon ang totoo yun.
Oh.
Balik ka na, boy.
Yan, bugtakan mo kaiyan, ngani mag, ano, magpundo siya.
Pagta na yan, baro yan, nataba na.
Yan. Ayan. Pa, pa. Darang-darang. Ito. Ayan na. Ayan.
May bugo talaga ang puti.
May bugang puti.
Manipis.
Ay, maray. Ayun.
Ayos.
Kasi yan naman pa, arugaan, sa rabi, ano, rabi. Mainom ka ba?
Kain na kayo. Nakapos ako sa
Ay, si Babo mo, habo-habo mo, balik ka sa bago. Yung nga na, ugba.
Si Pamanta.
Dahil ako ba, diba?
Oh.
Alam ba ano yan? May haruli pa kasi. Ay, di mo ba?
Ito nang nakasabay ini, oh. Ayan. Ano ba yan?
Wag na yan.
Lambod yun pa.
Lambod pa ini.
Nasa duwa, oh. Ano pa, yummy pa?
Yummy.
<laughs>
Tagtag lang, tagang kulang pa yun.
Ano? <laughs> Uwian time na. Uwian na naman. Wala na. Si Manay. <laughs> <laughs> Si Janelle. <laughs> O si Shi, oh.
Ayun, baka kasi ano, masakit ba?
Oy, Shi. Taga-farm ka. Ba't sige mo pagayon-gayon niya?
Ay, naso.
<laughs> Nagpulbos ka pa. O, ito na si Ma. Nahinot na si Ma. Sige na, pahinot na pa.
Gurang
Oh, baka may dito tubig ko.
Oh, ito tubig.
Ang taliwan ko ni digdi.
Tubig.
Arin pa? Ano na kan ayam?
Kangkong dyan.
Oh. So, pako yan, hinali mo na, Shell?
Sobra ngani pa lang sa tubig.
May pako pa, yung saro pa, pa, pa. Ba't paano mong pako pa, yan pa, oh. Uni. Uni pa ka pa.
Baka mapaha nagbabaklay baga.
Oo. Pa. Ba't paano mo may pako yan pa, ho? Yan, oh. Delikado bata, ika nagsasakat ka dyan. So, yan, oh. Uwi na naman kami. Uwi na kami sa farm.
Ito na lipstick ba?
Kaya gari man san, nagli-lipstick pa yan, oh. Pauwi na kami. Galing kaming farm. So, ayan. Uwi na kami. <laughs> Uwi na kami. Uwi na. Uwi na. Yun, guys. Ayan na, oh. Uwi na. <laughs> Sobrang init. Uwi na yung mga taga, ano, <laughs> mga taga Manila. <laughs> Ayan na. Nakabagon pati siya, oh. Ay, siya. Andiyan na yung sundo ko, oh. Ayan. <laughs> Grabe, titignan ko na yan. <laughs> Yung isang ano, tingnan mo yan, oh, <laughs> ay, mamakawala ka mga itsura nito. <laughs> Mamakawala ka lang. Ang mga itsura namin dito, guys. Yan na. Halitan na si Papa pagluluwas. Yan, guys. Pagpunta namin dito, fresh pa kami. <laughs> Kanina, fresh pa kami. Ngayon,
Tubag mo.
Oh, yan na. Tingnan mo lang itsura ko, oh. Ayan. Ayan. Ayan na lang, oh. Kanin na lang.
Kanin na lang natira.
Kanin. Tapos, ayan, oh. Yung natira namin. Ayan. Ayan.
Ano si Pa?
Ito na si Pa. Nagano ito kung ano ba, ano? Uy, may kubo-kubo din, oh. Oh, baka ano. Sulumbod pala na, mata.
Ay, naramdaman.
Oh, ayan pa, oh, si Pa. Uwi na kami. Yan yung buko kanina, kuha ko pala, oh. Ayan, mauwi na si Pa, magbabike na. Isa na. Ayan pa si Pa, oh.
Wait lang. O, yan si Pa, oh. Ayan, ay, ano ba? O, ayan si Pa, oh, ayan si Pa. Yes, Lola. Ayan si Father. Pauwi na kami. Hindi masyadong makaharani. <laughs> Oh, mahina daw yung preno, sabi ni Pa, yung preno daw mahina na. Kaya yan, oh. Slowly lang siya.
Slowly. Antos na nga, so, apat.
Marabason.
Oo.
Oh, ayan na yung, uy, hindi ko makarog masyado. Dahil baka makaano dyan kay Pa, ano pa. Uy, di masyado. Di, harani mo pa, mami. Di masyado. Di ka masyado makaano. Wala na, lobat na.